Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe at ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang anumang kwento tungkol sa mga celebrity, pag-ibig, pananampalataya, at inspirasyon sa relasyon. Ngayon, mayroon kaming nakakaantig na kwento mula kay Donita Rose tungkol sa kung paano ang kanyang asawa, si Felson Palad, ay, at sinipi ko, isang nasagot na panalangin. Ano ang ibig niyang sabihin doon? Sumisid tayo, una, isang maliit na background. Si Donita Rose ay isang artista, dating The Asia, host, at isang debotong Kristiyano. Napaka-open niya tungkol sa kung paano naimpluwensyahan ng kanyang pananampalataya ang kanyang personal at propesyonal na buhay. Ang kanyang asawa, si Felson Palad, ay isang gospel recording artist. Nagpakasal sila noong Setyembre 24, 2022. Ayon sa mga ulat, sinabi ni Donita na si Felson ay isang nasagot na panalangin. Ano ang ibig sabihin nito sa sarili niyang mga salita? Minsan, ay ibinahagi niya na nang manalangin siya para sa isang asawa, humiling siya ng ilang katangian. Isa sa mga iyon ay isang taong nagtataguyod ng kadalisayan at may katulad na espiritual na mga halaga. Inihayag ni Donita na ang kanyang listahan ng panalangin ang gumabay sa kanya. At si Felson ay nagpakita bilang isang taong tumugma sa kanyang ipinagdarasal. Napag-usapan din ni Felson sa publiko ang tungkol sa pagnanais na parangalan ang kabanalan ng bono ng mag-asawa. Marami sa kwentong ito na sumasalamin sa ilang antas. Si Donita ay hindi nagpakasal sa kahit kanino lamang, siya ay nagkaroon ng isang pangitain, batay sa kanyang pananampalataya, kung anong uri ng tao ang kanyang inaasahan. Nagbibigay iyon ng direksyon, pagdarasal para sa isang bagay na tiyak, naghihintay, at paniniwalang darating ang tamang tao, hindi nag-aayos sa labas ng desperasyon. Isang bagay ang magbahagi ng mga halaga sa mga salita, isa pa kapag naisabuhay ang mga pagpapahalagang iyon. Ang pangako ni Felson sa mga pagpapahalagang iyon ay mahalaga sa desisyon ni Donita. Ang kanyang kwento ay nagpapakita na ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala, ito ay isang aktibong lente kung saan siya nakagawa ng mga pagpili sa buhay. Hindi lahat ay may parehong paniniwala. Para sa ilan, maaaring hindi bahagi ng kanilang pilosopiya ng relasyon ang mga listahan ng panalangin o paghingi ng mga partikular na katangian, nariyan din ang aspeto ng mga inaasahan kumpara sa katotohanan. Kung ano ang ipinagdarasal ng isang tao ay maaaring hindi palaging mukhang eksakto sa kung ano ang iniisip ng isang tao. Maaaring mangailangan ito ng kompromiso, paglago, o pagsasaayos, pagsusuri ng publiko. Kapag pinag-uusapan ng mga kilalang tao ang tungkol sa mga mithiin, kadalasang inaasahan ng mga tao ang pagiging perpekto. Ang tunay na relasyon ay hindi perpekto, kaya tinawag ni Donita Rose ang kanyang asawa na isang sagot na panalangin dahil isinasama nito ang mga katangiang ipinagdasal niya, ang mga pagpapahalagang pinanghahawakan niya, at ang pananampalatayang ipinamumuhay niya. Ito ay isang kwento ng pag-ibig, ngunit isang kwento rin tungkol sa kalinawan, paninindigan, pananampalataya, at pasensya. Kung mayroong isang bagay na maaari nating makuha mula dito, okay lang na malaman kung ano ang gusto mo. Ipaglaban ng isang tao na umaayon sa iyong mga pinahahalagahan, at maniwala na ang mga panalangin iyon ay masasagot sa makabuluhang paraan, ikaw naman.
Nanalangin ka na ba para sa isang partikular na bagay, sa pag-ibig man o sa ibang bahagi ng iyong buhay, at pagkatapos ay nakita ito sa hindi inaasahang paraan? Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento sa ibaba, gusto kong basahin ang mga ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, bigyan ito ng thumbs up, ibahagi ito sa mga kaibigan, at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. Hanggang sa susunod, manatiling umaasa, manatiling totoo, at mamuhay ng may layunin.